Sa likod ng tagumpay ng Allied Forces sa ikalawang digmaang pandaigdig, may isang taong bihira nating naririnig sa mga kwento ng kasaysayan. Isa siyang henyo, isang mathematician, logician at ama ng modernong computer science. Pero higit sa lahat, siya ang susi sa pagbagsak ng Enigma Code, ang lihim na ginagamit ng Nazi Germany para itago ang kanilang komunikasyon sa digmaan. Siya si Alan Turing. Bakit siya ang naging susi sa tagumpay? Sa pamamagitan ng kanyang likha, isang makinang tinatawag nilang bombe, na decode ni Turing at ng kanyang team ang libo-libong mensaheng naka-encrypt araw-araw. Ang dating imposibleng basahin, naging malinaw. Alam na ng Allied Forces kung saan gagalaw ang kaaway, kung kailan sila aatake, at kung paano sila maiiwasan. Ayon sa mga historiador, pinabilis ni Turing ang pagtatapos ng digmaan ng higit dalawang taon at posibleng iniligtas ang milyon-milyong buhay. Pero sa kabila ng kanyang ambag sa mundo, hindi siya agad kinilala. Siya ay inusig sa sarili niyang bansa dahil sa kanyang sexual orientation. Isang trahedyang kinailangan pang itama ng kasaysayan, makalipas ang maraming taon. Nagtagumpay si Turing. Nabuksan nila ang pinto ng komunikasyon ng Nazi Germany. Lahat ng lihim na mensahe ay mababasa na ngayon. Ang galaw ng mga submarino, ang plano ng mga atake, lahat hawak na ng Allied Forces. Hindi siya humawak ng baril, pero sa bawat code na nabasag niya, libo-libong buhay ang nailigtas. Ang kwento ni Alan Turing ay hindi lamang tungkol sa talino, kundi sa paniniwalang kahit sa gitna ng imposibleng sitwasyon, kayang magtagumpay ang tao basta't hindi sumusuko. Ngayon, kinikilala si Alan Turing bilang isang bayani, hindi sa larangan ng armas kundi sa talino, tiyaga at integridad. Isang paalala na minsan, ang pinakamakapangyarihang sandata sa digmaan ay ang utak ng isang tao.